Lalong pinagpapala ng Panginoon dahil inaabot ninyo yung inyong, yung inyong kamay doon sa mga manggagawa, sa mga kongregasyon na kapos na kapos talaga. At kung naligayahan yung, yung, yung kalkab noong nagpunta kami ng Bataan, higit po ako na, na manggagawa dahil alam ko kung ano yung damdamin po nila. Na nung nandun kami sa ganong kalagayan, ni walang pumapansin sa amin, ni walang nangungumusta na, kumusta ba kayo? Ah, sumasapat ba yung allowance ninyong five hundred sixty isang linggo? Wala pong nagtanong ng ganun at walang nag-isip na na gawin nyo katulad ng ginawa nung, ng Pamplona. Kaya yun po yung isang, isang ugali ng Pamplona na ipagmamalaki ko po kahit saan po kami makarating. Na ito yung dahilan kung bakit pinagpapala ng Panginoon ang Pamplona. Dahil doon sa mga pag-abot nila ng, ng kanilang mga kakayanan ng kanilang kamay doon sa mga manggagawa. At hindi lang sa mga manggagawa, sa mga kongregasyon na pinupuntahan. At maging yung mga manggagawa na nagpupunta dito, talaga pong hindi umaalis ng, ng walang dalang pasalubong sa kanilang pamilya. Kaya pinupuri ko po ang Panginoon doon po sa ganong ugali ng Pamplona at sana po manahin yun ng mga susunod pang henerasyon sa Pamplona. Alam ko po na na, na